Ikadalawamput limang Kabanata. Ang mga ito ay mga kawikaan din ni Salomon na isinalin ng mga tao ni Hezekias na hari sa Huda. Kaluwalhatian nga ng Diyos na maglihim ng isang bagay, ngunit ang kaluwalhatian ng mga hari ay mag-uusisa ng isang bagay. Gaya ng langit sa kataasan at ng lupa sa kalaliman, gayon ang puso ng mga hari ay di masayod. Alisin ang dumi sa pilak at lumalabas na isang kasangkapan sa ganang mangbububo. Alisin ang masama sa harap ng hari, at ang kanyang luklukan ay matatatag sa katuwiran. Huwag kang magpauna sa harapan ng hari, at huwag kang tumayo sa dako ng mga dakilang tao, sapagkat maigi na sabihin sa iyo, sumampa ka rito, kaysa ibaba ka sa harapan ng pangulo na nakita ng iyong mga mata. Huwag kang makialam ng walang gunita sa pakikipagbabag. Baka hindi mo maalaman kung ano ang gagawin sa wakas niyaon, pagka ikaw ay hiniya ng iyong kapwa. Ipaglaban mo ang iyong usap sa iyong kapwa at huwag mong ihayag ang lihim ng iba. Baka siyang nakakarinig ay umalipusta sa iyo at ang iyong pagkadusta ay hindi maalis. Salitang sinalita sa kaukulan ay gaya ng mga mansanang ginto sa mga bilaong pilak. Kung paano ang hikaw na ginto at kagayakang dalisay na ginto, gayon ang pantas na mananaway sa masunuring pakinig. Kung paano ang lamig ng niyebe sa panahon ng pag-aani, gayon ang tapat na sugo sa kanila na nagsusugo sa kanya, sapagkat kanyang pinagiginhawa ang kaluluwa ng kanyang mga Panginoon. Kung paano ang mga alapaap at hangin na walang ulan, gayon ang taong naghahambog ng kanyang mga kaloob na walang katotohanan. Sa pamamagitan ng pagpipigil ng loob ay napahihikayat ang pangulo, at ang malumanay na dila ay bumabasag ng buto. Nakasumpong ka ba ng pulot? Kumain ka ng sapat sa iyo, baka ka masuya at iyong isuka. Magdalang ang iyong paa sa bahay ng iyong kapwa. Baka siya'y mayamot sa iyo at ipagtanim ka. Ang tao na sumasaksi ng kasinungalingang saksi laban sa kanyang kapwa ay isang pangbayo at isang tabak, at isang matulis na pana. Pagtiwala sa di tapat na tao sa panahon ng kabagabagan ay gaya ng baling ngipin at ng nabaliang paa. Kung paano ang nang-aagaw ng kasuutan sa panahong tagginaw at kung paano ang suka sa sosa, gayon siyang umaawit ng mga awit sa mabigat na puso. Kung ang iyong kaaway ay magutom, bigyan mo siya ng pagkain na makakain. At kung siya'y mauhaw, bigyan mo siya ng tubig na maiinom.
sapagkat ikaw ay magbubunton ng baga ng apoy sa kanyang ulo, at gagantihin ka ng Panginoon. Ang hanging hilaga ay naglalabas ng ulan, gayon ang dilang maninirang puri ay nakagagalit. Maigi ang tumahan sa sulok ng bubungan kaysa kasama ng palaaway na babae sa maluwang na bahay. Kung paano ang malamig na tubig sa uhaw na kaluluwa, gayon ang mga mabuting balita na mula sa malayong lupain. Kung paano ang malabong balon at ang bukal na nalabusaw, gayon ang matuwid na tao na nagbigay daan sa harap ng masama. Hindi mabuting kumain ng maraming pulot, gayon ang paghanap ng tao ng kanilang sariling kaluwalhatian ay hindi kaluwalhatian. Siyang hindi pumipigil ng kanyang sariling diwa ay parang bayang nabagsak at walang kuta.